So ayan na po, ginagayat na po ang ating ulo ng baboy. So ito na po ang ating kulao. Pare, tikman mo nga kung ang ating ano. Ayan oh. Ayun oh.
Oh. Sarap. Pare, ayos.
Ayos. So, mga ka-Watch and Learn, samahan nyo kami ngayong araw na to. Kami ay magkukulao ng ulo ng baboy.
Wow.
At birthday nito kasi. Pare, happy birthday.
Thank you, pare.
Alam na kasunod. But before anything else, <laughs> please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng i-upload ko. Please don't skip my ads. Ayan. Antabayanan nyo. Masarap na kulao. Pare, happy birthday.
Thank you.
So, ito po yung ating, pare, angat-angat mo nga ng bahagya. Ang makita, ayan po, ulo ng baboy. Ayan, oh. Huha! Oh my gosh. Ayan po ang ating kulao.
Pinilisan mo muna Balahibo.
Yun.
Hindi ako na
Oh, pare, ano, okay na ba ang ating ulo dyan?
Mamaya pa tao.
Mamaya-maya pa daw. So, antabayanan mo ang aking birthday celebrant, ang aking kumpare, si paring Marvic Marvin Librilla. So, ayan na po, ginagayat na po ang ating ulo ng baboy. Hindi na po nakuhanan ng paghango, mga kaibigan. <laughs> Wow! Ayan. Pagkakayat kami ng ano. Okay, pare, kaya mo yan. Kaya mo yan, pre. <laughs> Ha? <laughs> Ayos yan.
So, ayan na po ang aming ginayat na ulo ng baboy. Yan. So, ngayon naman po, magagayat naman po tayo ng sibuyas, mga kaibigan. Sibuyas na pula po ang aming ginamit. Yan. Kita mo yan, eh, oh. Wow. Ito pare. Mikos-mikos na yan. Ngayon naman lalagyan natin ng kalamansi. Wow, para lalong mas masarap ang ating mikos-mikos na ulo ng baboy.
Yes!
So ngayon habang naggagayat si pare ng ibang rekado, lagyan na po natin ng, titimplahan na po natin ang ating ulo ng baboy. Natapon pa. Then lagyan na po natin ng suka. Bacon naman. Ayan.
Paminta. Sarap.
Lagyan natin ng paminta. So pamintang crack lang po ang ating ilalagay, mga kaibigan.
Di ko mayo nga dyan. Pinggan. Lagyan ko na ng bawang.
Tapos haluin na po natin. Halu-haluin na po natin. So ayan oh. Ilagay na natin ang ating
Sabi. <laughs>
sibuyas. Ayun oh. My goodness. Ang sarap na niyan, baby. Oh, yun oh. Kita mo yan oh. Wuha! Ayun oh. Oh.
Sabi eh, pare, okay pagkakadali ni, ano, ni Sir yung ano, dala niya, ano, kulao.
<laughs> Wala. Sabi ko sa kanila, dagdagan. Eh, kakapiraso ang binili.
Ah.
Akala kasi hindi kakainin.
Ang kulao.
Yung dala nung Paskuhan ng ano, ng Christmas party ng mga Sunday Club.
Nagkulaw ako ng, nagkilawin ako ng ano, bangus.
Sarap daw eh.
Eh, wala.
Sabi ko eh, ay, sabi ko, oo, masarap talaga yun.
Hanggang doon.
Sa ano, Talagang yun iluto sa suka. Pag hindi iluto sa suka yun, hindi yan yun. Sabi ko, natikman ko na yun. Pare, sabi ko, nakainuman ko na yun si sir.
Hanggang ngayon eh, pinag-uusapan pa rin ah. <laughs>
<laughs> Sabi,
Wala nang kumain ng handa. Ay, puro kulao.
ang dami raw pagkain eh.
Oo.
Dami raw pagkain. Ang dami raw kanin.
Ay, magkano naman inambag ko doon eh. Sa amin na lang eh. Ako, 500 ang inambag ko doon.
Sabi ko, ano dala mo? Para tilapia. Dala ko. Yung may ano, sa pasingka para yung may, ano.
Oo. Yung nagbabasketball.
Oo.
Oo, dapat eh, ikaw eh. Wala mang problema. Tapos, kahit naman pumunta ka doon mga,
Hindi, matagal ako yung sinasama, no? Pare, ano, tayo laro tayo. Lagi ako niyayakang.
oo, kahit patakbo-takbo lang.
Sabi ko, hindi pwede, pare, busy pa ako. Gawa ng ano, ako nagtatabas pa ako ng sagingan. Ano, hindi ako obra eh. Kung sabi ko, kung ilalaro ko, edi ililinis ko muna ng sagingan.
<laughs> Yun nga lang.
Eh, kailangan ko linisin yun. Nabagyuhan pa yun ng isang taon eh. Namunga na nga yung pinutol kong saging na putol. Yung, di ba, nasakla eh.
Oo.
Puputulin mo yon.
Oo, bumunga na ulit.
Usbong yun. Bumunga na eh. Eh, ang nga lang, maliliit.
Ako ah, nakakaharvest na ulit ako ah. So, yan, ilagay na natin ang ating sili. Yan, ang pampasarap dito. Wow! Kita mo yan? Ayan, ang pampapinale.
Mahal natin. Ay, po na.
Wow! Ayan, okay na po yan. So, ito na po ang ating kulao. Ayan. Wow! Tikman na yan! So, ito, titikman na po natin ang ating ginawa. Wow! Napakasarap. Pare, tikman mo nga kung ang ating ano. Ayan oh. Ayun oh.
Oh, sarap. Pare, ayos.
Ayos. Ayan. Ano pa?
Oo, uli.
Ano pa ang inaantay? Eh, tagay na yan. <laughs> Ayan.
Sarap.
Okay, okay, okay. Ganito lang po kasimple ang pagkukulao ng ulo ng baboy. Sa mga subscriber ko, kay paring Jun Remojo. Ayan. Shout out kay paring Marvin Librilla, ang aking birthday celebrant natin ngayon. Saka mga subscriber ko, magandang hapon sa inyo lahat dyan.
Alam na ang kasunod. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan, pare. Wuha!